Kabentahan po niya, ginagamit naman po nila pang kain po nila, pang expenses nila. Pag
Nung nag-ano sa akin, nagdeklara ko
Diba? Di ba tumatawag ka ng Diyos ko?
dito ngayon, napakalayo ng pinanggalingan nila.
O hindi makagalaw? Nung tumawag ka na ng Amang Liwanag sa kalangitan, nakagalaw ka na.
So kung puro libre ang ibibigay nila, ay paano sila mas makakatulong pa
O, di ba? O.
Ayan po ay patotoo po.
Nararamdaman na niya.
Nung siya po ay nanawagan po ng wala pong langit, yan po, hindi po siya masyado makagalaw.
Pero may presyo siya.
At nung tumawag na
Yung maliit,
Hindi po siya makagalaw.
po siya sa ating Amang Liwanag sa kalangitan, Amang Jesus sa kalangitan,
At ito po ay hindi makagalaw, pero ngayon po ay naigagalaw na.
kung mapapanood niyo po sa live ko,
Sige, sumuntok ka, tatay.
naigagalaw na niya sa pamamagitan ng kanyang pagdarasal po sa ating Ama sa Langit.
meron pang nasa wallet niya.
Ang bilis na, oh. Ang bilis na, oh.
O, yan po, ang bilis na pa po.
Pwede ka na maglangoy. Exercise mo lang, ha?
Pwede ka na magsum. Pwede ka na maglangoy. Yan, talaga kampay ka na.
Yan, O, papasok sa simbahan.
So yun ang kagandahan po.
Ha?
Tapos yung ibinibigay po nilang dasal, halimbawa, merong mabubudol sa'yo.
Magdasal ka na lang direct na.
Hindi ka mabubudol, hindi na makakapagsalita.
Kahit doon na lang po kayo magdasal.
Sinubukan kahapon, nasa live ko po yung video. Eh, dalhin niyo po dito. Ay, si tatay, oh. Kanina po hindi maitaas ang naigagalaw ang kamay niya.
Ayan, itataas niya na po.
Na. Para mas lalo kang ano.
Ay, ta. So, kabut ay ta, kuhan kong di amo pa talaga akong magrasa.
Yung pa. Isang patunay po ito kung ha? Sa inyong pananalig, pananampalataya, paniniwala.
Nag-deliver akong sisto. Kuban, sabi, Goa, Batangas.
Pagkagalay, sa kaganatan.
Hoy, nagkakayat naman yung ano mo.
Kukuha ka ng langis mo, ano, napakabisa nito, yun ang hinihingi ko
Itali mo kaya yung ganito, oh. Yung parang ganun yung dulo.
Nanay, ano ba ang lola mo?
Gamamagi.
Pag iba mo lagi, yung mga gusto
Tawagin mo nga.
Wala doon ng asawa ko, ako lang sa bahay.
ko, pangimbitaran mo na.
Laura?
Ay, pag kinuha ko, ayaw ko naman sana sumama.
Eh, kung hindi ka sumama, hindi nakagalaw ka ba?
Kasi di ba, no, hindi ko pa ikakagalaw ang kamay.
Ayan, mapalad po siya sapagkat siya'y pumarito po.
Lapitan mo na doon.
Eh, ano mo yan?
Lapit mo na to, oh, doon. Dok. Lapit mo na ito sa kanila, oh.
Pagkuha ng una, katapos iba mo si bayaon mo. Iba mo sa Matagal na silang paralyzed tayo.
Jeff?
Kadakol pa maka
Paapat na taon na.
Ayan, matagal nang na-paralyze, 4 na taon na daw.
Hindi ko makagalaw yung kanyang kamay.
Ayan, kaya tumawag po kayo sa ating Ama sa Langit upang hindi po kayo matablan ng mga sakit.
Parang may mild autism yan.
Parang malambot.
Malambot na, oh, di ba? Napakagaling ng Ama sa Langit. Kalimutan mo na ako. Huwag mo lang kalilimutan ang in-endorse ko sa'yo. Yung tawagin mo, ha.
Kailangan na?
Yan na, naanuan ko talaga.
Amang Liwanag.
Yung mga ibang taga-simba, wala pa akong narinig na mag-ano, ano
Yung ibang manggagamot. Oh.
Huwag mo muna yan.
Ayan, nagpapatotoo na po siya.
Ama, yung paniniwala mo lang ang nais namin.
Pero kung may kusang pasasalamat kami, kunin po Yun po yung yeah.
Lagi ka itong nakadapa.
Yan, nagrugitin.
Ito yung healing oil po namin. Ito po yung tapos sa mga mangkukulam.
Ano, ganda talaga.
So, amoy niyo po.
Lakas ng pakiramdam ng ano.
Ang bango, di ba? Ikaw, magpa-checking ka na rin.
Ito yung takot sa mga mangkukulam, mambabarang.
Magkano nga po yung pampatak sa mata?
Tapos sa mga may magnanakaw, tapos po din yan, hindi na siya makagalaw kapag kumuha siya ng pera.
50 lang. 50 pesos lang. Jeff! Jeff!
Jeff!
Marami niyang hawak.
Ang pera na hanapan. Wala pang isang araw na paggalaw <laughs> hindi mo mahanapan yan. Kahit doktor nga, hindi ka napagaling eh.
Alam mo, hika mo, mawawala yan.
So, <laughs>
May hika siya.
Yan, binti talaga.
O, titingnan natin.
Tama po yan.
Ha? Kamusta, Jeff? Bumalik ka. Ha?
Ayan, nagpapatotoo po siya.
Di ba? Nakagalaw na siya.
Kahit doktor po, hindi po siya napagaling.
Oo. Lakas na ano tayo. Exercise mo na lang tayo.
Okay, nasa ating pananalig at pananampalataya po yan sa ating Ama sa Langit sapagkat sila lamang po ang siyang makapangyarihan sa lahat.
Pero hapusin mo na ng ano. Kasi malakas ang bertud noon, kapangyarihan noon, na.
Para gumagaling
Hindi po yung mga anting-anting o mga rebolto, ano pa yan.
Ilang taon na po ba siya?
10.
Magpakuha ng unay ka.
Pinagdoktor ko na yun.
Pinadoktor mo na siya. Tapos anong findings po ng doktor?
Yung hika talaga siya.
No, mama mo kami.
Ayan na, oh.
Gamot naman yung inhaler.
Oh, ayan, oh.
Inhaler.
Ayan na, oh. Gumagalaw na, oh.
Tapos pag malamig na,
Oh. Oh, <laughs> gumagalaw na.
Ay, yung inhaler na oxygen?
Yung inhaler na sup-sup.
Ah, okay.
Ah, yung
Ang ano, tinigil ko na yun, yung aparatos ko yung usok.
I-check ko po yung kanya po, ma'am. Heartbeat niya. Wait.
ano na yung
Wala na nga ni dyan.
gumaling na.
Wala na dyan.
Gagaling.
Gumaling ka. Ang hirap pag may sakit.
Yung di ba lawon?
Awan yung espiritu mo.
May asma. Nagwawala pa.
Awan yung espiritu.
May asma daw.
Ano lang, ang asma, madali lang yan. Yung ano, yung katamaran nga lang eh. Ako nga, hinihingal din ako eh. Tamad lang akong uminom. Yung lagunde, tsaka yung oregano.
Hindi na malalim.
Ito na, nag-oregano na baga ko na.
Ha?
Yan lang dalaga po.
Nag-oregano na baga.
Ano to sa painom sa ano? Mahina. Hindi na nilulunok.
Ah, pilitin mo yun ang kagalingan niya.
Why you have like this? Jeff?
Ha?
Yun po ang kagalingan niya. Kasi pag sinabing ayaw, ayaw, di wala, hindi, maski anong gawin ko, hindi rin niya magagaling.
Kaya nga po eh. Yung gamot, nainom. Pero yung mga organic,
Pag ayaw eh, paano magagaling?
Nararamdaman mo na. O, nararamdaman na niya, kuya. Nararamdaman niya na yung pitik ko. Nararamdaman mo na.
Ang parang sa diabetic po, ano, mag-ampalaya
Yan, bumalik na yung mga ugat eh.
Oh, bumalik na yung ugat daw niya, oh.
ka lang. Yung katas, yung ano, yung dahon, kakatasin mo lang.
Ramdam na niya.
Huwag po siyang
Ayan, mismo siya na po ang nagpapatotoo po.
Pero kapag naghagunoy po kayo,
Hindi, kasi iba po yung
O kung dati po wala po siyang
Nararamdaman mo to.
ampalaya, ampalaya.
nararamdaman, ngayon nararamdaman niya po na.
Tapos munguyain mo, sabi ko,
herbal na lang.
Masakit.
Pupunta yun kasi
May kulam ka pa.
Pero wala siyang iniinom na gamot.
Masakit na masakit.
Mga ilang dahon.
Oh, masakit na masakit na.
Yung kayo po.
Oh, tunawin, lusawin ng tatlong kalaban
Pero i-check pa din natin siya, no, kung
Hindi,
sa kalangitan.
may kulam siya o bakit.
sugar
Na.
Kasi sabi sugar.
Ano, pansinin kasi.
Nag-insulin ka na po? Hindi.
Yan, lumabas na.
Huwag ka na muna mag-insulin. Kasi
Lumabas na yung
Tinanggal ko yung insulin ko.
pag nag-insulin ka,
Ganun mo, anak.
Hindi ako makatulog eh.
ano na yan? Oo, saka ano
Ito daw
Yan, ano mo.
yun.
kay mama mo.
Tapos,
Ikaw din, nanay.
Ganyan.
tinanggal lahat yung maintenance ko.
Yan.
Pag-checking natin, ganyan pag ano.
Ano yung pinalit?
Kapag humiwalay yung mga kamay mo, ganyan daliri mo, ibig sabihin may gumagambala sa'yo.
Wala. Diet lang sa pagkain.
Hindi po. Ay, yung mag-ampalaya pa po ay
Magandang kaliwanagan ng liwanag sa kalangitan.
Tapos yung kidney ko tinatamaan, kaya tinanggal yung mga
naisip
Yung dahon lang po.
ano na lang po,
Amang liwanag sa kalangitan, lumipat sila kung sino man ang siyang gumagambala sa
Ay, dahon ng
kapatid ko yan.
pamamagitan ng kanilang daliri, mga palad.
O, di ba? Bayaan niyo mag-shake ha.
Kusang hihiwalay kung ito man po ay may mangkukulam.
Bayaan niyo lang siya mag-shake. Pabayaan niyo siya mag-shake ha.
May mangkukulam ba dyan?
Ganyan. Iintay niyo mag-shake.
Kusang hihiwalay at
Sige, ganyan, ganyan.
Kukunin ko yung
manginginig. Bibigat, hihiwalay, may
Sige, pabayaan niyo lang siyang gagalaw na
iba ko
mangkukulam?
nandiyan yung kuryente ha.
kaya paralyzed din.
Ah, meron. Meron ka na eh.
Siguro mga
Amang liwanag sa kalangitan, gayon din po sa pakbit na ito, may
Nagsarili na po siyang magtaas ng kamay.
Amang liwanag sa kalangitan.
gumagambala ba na hindi mapipigilan? Kusang hihiwalay, amang liwanag sa
Banggitin mo, amang liwanag sa kalangitan.
Liwanag sa kalangitan.
kalangitan, bumibigat.
Yan.
Pagalingin na sana.
biglang lumabo yung mata ko.
Bumibigat.
Hindi mo mapagaling mo na sana
Mapagaling
Hihiwalay.
ako.
Mata, tainga.
Para mo sinusubukan eh.
Hihiwalay din, may
Pagalingin na.
Pagalingin niyo po ako.
mangkukulam ba dyan na siyang gumagambala?
Maraming salamat po sa kagalingan.
Tinanggal lahat ko yan.
Sa kalangitan, engkanto.
Amang liwanag.
Amang liwanag sa kalangitan, pagalingin ako.
May engkanto ba dyan? Ha? May engkanto?
Para ano mga
So dyan,
Dahon lang ng ampalaya.
Amang
Patawad po.
malalaman mo
liwanag sa kalangitan,
Kada umaga.
Magpatawad kami.
lupasilay.
tawad.
physical na sakit kaya
Kung may engkanto ba dyan?
Ito muna para medyo madali, para
Patawad po sa pagkukulang at pagkakamali po kamo kasi siya yung
Engkanto.
mayroon
nandoon.
Hihiwalay, bumibigat po siya?
o ligaw na kaluluwa na pwede
Bumibigat, nay?
na lang dyan ng
Bumibigat.
kaya
dahon ng
May mga
nagagalaw na.
ampalaya di.
May tanim ako kaso sobrang init, hindi palaki.
namayapa dito ba? Maliwanag sa kalangitan. Ilan ang mga namayapa? May namayapa
Yan.
Kahit mga layas, pwede lang.
May mga namayapa. Oh,
O, di ba?
Ampalaya.
nay.
Ayan na po.
Paano po yung matanda?
Kanya na pong nagagalaw ang kanyang mga kamay na dati po ay hindi niya
Nanay Tony.
Kuha po kayo ng dalawang kandila po, ha.
magalaw. Sa pamamagitan ng kanyang paniniwala,
Ayan po, oh, nagsarili na po.
Maliwanag sa kalangitan, may namayapa rin ba sa batang ito?
pagdarasal ng buong puso at taos puso.
Pagalaw.
Oh, ayan na po, nakagalaw na. Ayan na. Oh.
At manalig lang po kay Ama sa langit.
Meron.
Oh, di ba?
Meron, marami kayong namayapa na.
Dati-dati po ba, si Tor, hindi niyo po nagagalaw ito eh.
Laging
Oh, palagi daw pong naka ganun po.
So ngayon, haplusin po natin siya para kawawa
Sara.
Ngayon po, aabot na sa ulo.
naman.
Sige, kamutin mo na yung ulo mo pag makate.
Wala.
Ayan.
Okay ka lang, anak. Haplusin ko yung likod mo.
<clears throat> Yan, bayaan nyo, bibigyan kayo ng kuryente.
May ano kayo na nakakagalaw.
Kukunin mo yung pan na lang malaki.
Na ano ay?
Oo, para at least ipang matagalan din
Lang.
Sige na.
niyang gamitin.
Palit kayo nilalagay. Pamu ka ampalaya sila ko daw.
Ayun na po.
Balik ka na lang. Pero yung sa paa nyo, nakakagalaw naman.
Wait lang na yan.
Yan, ito nga karate. Ah, ito ba? Itong karate.
Dito ba? Ay, sinanay ba ang hawak mo?
<clears throat>
Hindi maiwalay talaga ako.
Nay, kumusta, Nay?
Okay na.
Kailangan alalay.
Opo.
Ilalagay ko na lang dito, ano?
Ano? Magdasal na po ng may sa langit, nanay, ah.
Hindi rin niya na itataas.
Hindi, papaanoin natin.
Para
Bibili ka na bilingon mo ah, para iabot ko sa'yo ah.
sigurado na pupunta tayo sa langit. No?
Ah.
Hayaan mo sila, yung mga mapang-uri, yung mga nagsisimba, na sasabihin hindi ka nagsisimba kung ano pa man.
<clears throat> Ano yung malaki, yung
Kasi kahit simba ka naman ng simba, kung walang langit yung pagdadasal mo, hindi ka naman maririnig sa langit.
maliit.
Di po ba?
Sinabihan niyo ni tatay na.
Ang bantayan mo na yung sugar mo. Diabetes. O tapos yung dugo mo, taas baba na rin. May ampalaya po ba kayo?
Kaya dapat yung malaki ang kunin mo, no? Kasi yung malapit na.
Para may alam po kayo.
Kasi iilan na lang yung malaki.
Ayun, yung dahon po, yun po yung nyo.
Tatlo lang yung malaki.
Ano? Kaya lagi kang naliligo.
Hiram ka muna ng pera.
Kailan po last kayo nag-BP?
Healing oil lang.
O, ilan po yung BP nyo?
Yan naman, yung kagandahan niya, ginagamit nila na yung bahay nila, pambiyahe.
Yung last?
Para na bigay, paano sila makakaikot?
Ilan po?
Okay. Yan na.
Pero nung nagpaparating po kayo,
Oh, kuryente. Oh, yan na. Oh. <laughs> Yan na, yan naman.
O yan, dati hindi siya nakakaramdam sa kalahating katawan niya.
100 over 100.
Oh. Oh, gumalaw.
Pero nung first 170 over
Sabi mo, hindi ko nagagalaw. Oh.
nag-normal na. Taas baba nga po.
Amang liwanag sa kalangitan, tunaw, jablong itim.
O ngayon may naramdaman na rin siya sa kanyang katawang mortal.
Tunaw.
Mga po.
Ipasok liwanag. Gaganon mo si Dor. Gaganon mo, hihiling mo.
Para ano? Ang pag-inom, nanay, sa isang araw, dalawang beses.
Okay, at para lalakarin kita.
Umaga, tapos hapon, ampalaya ha.
Ano pong nais nyo? Humiling po kayo kay Amang Liwanag sa Kalangitan.
Ayan, kung gusto niyo makalakad, o papalakarin ka ng ama
Didikdikin mo yung katapusin mo. Isang shot glass.
Oo.
sa langit.
Opo.
Ako po'y sa lakarin
O,
Isang shot glass.
nyo.
Hindi po
Tulungan
dati-rati po, hindi rin niya
yun papakuluan
niyo po ako makalakad.
maiikwan yung paa niya.
ha.
O, ngayon, nagagalaw na niya.
Didikdikin po yun. Para hindi ka na
O, o. <laughs> O.
Pansinin ka din, tapos pag
mag-maintenance.
Di ba hindi mo may
ano,
Kasi,
galaw?
nang hinana, tapos sige konsulta.
Yan, nag-ano ko Oh.
oh, mahal ang maintenance.
Oh, di ba? Oh, ayan o.
Alam mong ibig sabihin ng maintenance, Nay?
Oh. <laughs> Eh.
Page.
Ngayon, oh, hindi rin pala may galaw to. Ay, ngayon may gagalaw na.
Sa uric yan dahil sa gamot.
Oh.
Nakikita ka na?
Oo, eh, napakapalad mo. Kinuha ka ng, oh.
Nilalamig minsan. Nilalamig ka, di ba?
Konduktor ko po kasi nung panahon eh.
Tungkot ko, hindi mo lang.
Tapos naging kumpare ko pa.
Bata pa yung siya, mataba din.
Alam mo kung bakit sinabi niya maintenance? Ang ibig sabihin ng maintenance, hindi ka niya na kayang gamutin. O, tapos, pag nagme-maintenance ka, ito na yung sasakitin mo.
Yan.
Kaya yung mga paa mo, unti-unti yan na yung mga ugat mo mamamatay.
Kinangat
Kasi, mai-immune sa gamot. At yung gamot, babara sa mga ugat mo, kaya hindi siya magdadaloy ng maayos. Kaya makakaramdam ka ng mga ganyan.
Pagka nga mga ganito talaga, medyo maano talaga tayo lumunod kasi ugat yung ito eh.
Kaya naman, kung gusto mo, mag-ampalaya po kayo upang matanggal na yan.
Malalim ang mga ugat nito, ayan oh. Oo.
Tapos may dadagdag pa po ako sa ampalaya.
Ha? Kuha na.
Buhok ng mais, isusulat ko po.
Masakit na. Sumakit. Kakalakad ka na.
Sabi nga sa edad daw niya, hindi daw sapat yung tangkad kasi
Gusto mo malalaki?
Tunaw, jablong itim.
Maliliit. Meron dyan.
sobrang tangkad, pang high school na
Tunaw sakit.
Nasulat. Isusulat ko yung iinumin mo.
Pero nagbabay
Para after month may haplos ka para maayos yung mga ugat mo.
Halos di ko
Aayusin yung mga ugat sa paa mo, sa katawan mo.
Okay? Kerubin paa.
Pagkatapos, uminom ka ng herbal na ibibigay ko sa'yo para mag-normal na yung katawan mo.
Kerubin ugat.
Katatapos lang
Hindi ba sumasakit yung dito mo sa umaga?
Oo.
Kala ko karatos
<laughs> Oh, di ba?
Ayan,
nebulizer, di naman
Kaya!
nagsasarili na oh.
Oh, di ba?
Wala pa
Sige.
Kita nyo po, dati hindi po niya maigalaw, ngayon nagsarili na siya.
Oh, pa.
Mahilig po ba kayo sa kape?
Oh, di ba?
Kaya mapalad po sa mga tumatawag po sa ating Ama sa kalangitan, Amang liwanag sa langit, Amang Jesus sa langit.
Amang liwanag sa kalangitan, huwag mong kalilimutan yan. Delikado kayo pagka...
Ito na yun.
Oo, yan.
Pag lumabas kami,
Oh.
Papaypayan kita.
Hindi nakakalakad. Hindi nakakalagalaw ang kanyang paa at kamay.
Ah, yun. Tapos, sulat ko lang na ha.
Minsan pag ano, panghilod din namin. Tapos bago bago maligo, pag umaga kayo pa.
Sabi naman ng doktor ko,
Pag ano naman, bago siya maligo, lagyan mo siya ng mainit na
hindi naman ako masakit. Pero binigyan ako ng
Ano ba yung mga pananim nyo?
Gamot.
Ano yung pananim nyo?
Nga talaga.
Wala.
yun.
Ano yung, ano na dito?
Nanay, ano, binigyan ka ng kape, alam mo kung anong binigay niya sa'yo, yung product niya.
Tilapia ka lang.
Nagbili ko na panggulay.
Yung sugar, ano.
Ano yung gulay mo?
Sobrahan ko to, sir, ng biko.
Kahit ano,
Pero bibilhin mo nga yung ano niya. May
Talong.
Inom ka ng tubig, ano?
bibilhin ka doon na para sabihin niya, mag-normal yung, para hindi maapektuhan.
Ay, maghapon na nainom kong tubig, dalawang 1.5.
May panalangin.
Sa ano, nilinisan.
Para, ano.
Tayo ka ng pera.
O, kaya niya mo binibili yung sugar na yon. O. Ampalaya, dalawang beses sa isang araw. Ang gagawin mo, 3 days. Ayan. 3 days.
Okay.
Ayan. 3 days kang iinom.
Oh, sige. Ayun.
3 days kang iinom, tapos stop din ng 3 days.
Sige, lakad mo. Wait lang.
Stop 3 days.
Ganun mo yung
Oh. Tapos after 3 days, inom ulit.
Awil ni tatay yun.
Yun ang magiging maintenance mo para hindi na manghina yung katawan mo. Kaya nga minsan, parang pag tumayo ka, may nabibilat na ugat. Di ba?
Ayun. Oh, wag mabilis ah, dahan-dahan.
Dahan-dahan lang. Huwag mo pong biglain. Huwag mong biglain.
Yan. Oh. Lakad na. Oh, dahan-dahan lang ah. Dahan-dahan. Oh, ayan po, naglakad.
O yan, nakapaglakad na po siya.
Oh, bumalik tayo.
Balik na po. Balik na. Dahan-dahan lang po. Huwag mo pong biglain.
Natutuwa lang siya. Tumingala ka ha. Pagtatawag ka. Yan. Wala. Ito na yung kumpare mo. Naglalakad na. <laughs> Sige, ganun po. Ha?
Tapos ito na buhok ng mais, dahon ng sitaw.
Ayan po, kung dati po di po siya nakakalakad.
Oo. Tapos, gusto mong maayos na yung tiyan mo,
Meron akong ilalagay na kuryente ha.
pandan.
Kuryente.
Opo. Ito, papakuluan ito ha. Yung papakuluan, lalagyan ko ng ganito. Oh, ibig sabihin, papakuluan yan. Pwede mo silang pagsama-samahin. Opo.
Kuryente na.
<laughs> Yan, kung wala, itong dalawa lang muna habang naghahanap ka. Buhok ng mais at dahon ng sitaw muna.
Kuwan, dati propan yan. Ayaw na niya ng liquid. Ano na lang, scotch tapos yung
Din ako sa'yo ah. <laughs>
ay,
Tignan natin mabuti na.
Pero napakaganda, di ba? Ang paniniwala mo. Siya yung lumikha sa atin. Siya na yung tatawagin mo.
hindi na lang talaga uminom ng tubig.
Dahil nagpatotoo ka na eh. Oh. Oh, yan na, sige. Oh, tiyan mo, sige, bayaan mo lang. Magkuryente.
Ano yan?
Oh, di ba?
Mag-ingat ka nanay ah, medyo sumasikip din yung dibdib mo ah.
Tatay ko nga, ano yun eh.
Oh, ayan na. Ayan na yung kaibigan mo.
Yung dibdib mo, nasikip din.
Lumakad ka na.
Si tatay ko kasi,
<laughs> Yun na may kumpare mo.
Merong pagpintig dito sa dibdib mo.
Lalakad na, lalakad ka na. Pakita mo sa kumpare mo.
Ito kamay mo kapag nangangalay.
Hindi na yung matungkot. Oh.
Nagkakaroon na ganito, amang liwanag sa kalangitan pala, karin mo.
Kaya inumin mo to para matanggal na yung mga ngalay.
Ayan, nagsarili na po siyang maglakad.
Para yung ugat mo maging ayos na ulit.
O, di po ba?
Ang pag-inom niyan, 5 araw.
Maraming salamat po, amang liwanag sa kalangitan.
Umaga, tapos hapon.
Oh.
Sabihin mo na lang, Lunes hanggang Biyernes, tapos Sabado, Linggo, stop.
Oh, di ba? Oh, ang lalaki pa ng hagda, ha? Wala niya. Oh.
Tapos Lunes hanggang Biyernes na naman.
Sasabayan
Yan. Kapag naramdaman mo, maginhawa na yung ano mo, yung katawan mo,
Ano tol? Turuan mo siyang magdasal.
Ba't mo
o kahit 2 beses na lang sa isang linggo.
Atay, dati nagaganyan mo yun, hindi.
Mo ha.
Ngayon, nagaganyan mo na.
Okay na, Doc. Off mo na. Cut mo na.
Ito na lang, ang palaya ha, dahon.
19 minutes.
O, para yung mata mo, lumakas.
Yan po, nakita na po natin ang paniniwala at pananalig po. Ang katotohanan na kapangyarihan. Walang imposible kung katotohanan ang paniniwala mo na siya ang magpapagaling sa iyo ay ang lumikha sa atin, ang amang liwanag sa kalangitan.
Ayan, ayun. Meron din tayo doon. Kasi nung pinagsalaminan ka, hindi kasi compatible sa mata mo.
Gaya po ng ating kapatid na siyang nakalakad na.
Kaya mo na.